Hello guys, uh, ah, good afternoon. Oh, ah, ang masasabi ko lang, ah, sana nga eh, ah, sana nga, ah, maging mabuti lang ang panahon natin sa araw-araw, ganito.
Mm, saka walang ulan na naman.
Hmm, oo, walang, walang ano, walang mga ka- bagyo, kalamidad, o magbaha na naman. Eh, kasi, oh, nahihirapan din tayo pagka bumaha. Sobrang ano na kasi, walang lulusutan ng tubig. Eh, minsan, oo, ah, kagagawan din kasi ng tao yung pagbabaha na yan kasi, mm,
Kasi kahit yung El Nino, sobrang init. Tao rin may kagagawa yun, eh, kaya ganyan sobrang init.
oo, eh, kasi ay, hindi marunong mag-ano ng basura. Gusto, eh, ano, siwas lang dyan kahit saan dyan ang basura. Kaya, yung, yung, kaya nagbabaha ay dahil sa tambak na basura. Hindi malaman kung saan lulusot eh. Kasi alam nilang kanal, doon pa magtatapon ng basura. O, eh, di, ganun talaga. Eh, sana nga kung pares-pares lang ang, ang ano, ang ano katulad ko, ay hindi ko itatapon sa kanal ang basura ko. Hindi, ilalagay ko doon sa basurahan sa, uh, kukunin naman ng truck yun eh. Mm. Uh, itatapon naman doon sa malayo. Kaya nagbabara yan eh. Kagagawan din natin. Oo, yung mga kasama natin mga tao din. Mm. Yun lang ang masasabi ko at saka sana nga lang po eh ano, yung mga yung mga ano, yung mga yung mga tao naman ay dinadalangin ko sa mahal na Panginoon Diyos na sana nga ay magbago na rin. Oo, lalo na sa panahon ngayon na masyadong masyadong maano ang panahon, maraming kalam, kalamidad dumarating. Dapat magbago na rin at mag-sisi na rin. Ay kasi, alam mo, kapag hindi, ah, usisain lang naman natin yung sarili natin eh.
Kung ano ba ang nagawa natin, kung ang nagagawa ba natin ay mabuti ba o ano, masama ba ang ginagawa natin. Mag-ano, recall tayo sa sarili natin. Oo, mag-recall tayo sa sarili natin at usisain natin yung ating sarili. Kung ano ba ako, sino ako, at ano ako. Sana nga ganun ang mangyayari sa sa atin, bawat isa sa atin. Eh. Yung iba naman kasi, eh, alam na nilang masama, gagawin pang masama. Oo, ginagawa pa nila. Alam na nilang ma- masama nga yun. Oo. Ayaw mo ba nun na, ano, na mawawala ng tiwala sa iyo ang kapwa mo? Eh, dapat kasi, oo, baguhin natin. Kasi kapag malinis ang ating konsensya, ay malinis din ang ating pagkatao. Eh, ganun eh. Kasi tayo mga tao, kapag nga nangloko tayo, ay ano, nakatatak na yun sa ano, uh, sa mahal na Panginoon na hindi na tayo magbabago, nanluloko tayo lagi eh. Oo. Um, ano, honest ba? Uh, yung maging honest lang tayo sa ating, mismo sa ating sarili. Kung honest tayo sa ating sarili, edi honest din tayo sa lahat ng bagay. Ganun lang yun eh. Isipin natin na, yan, halimbawa, katulad ng panglalamang, oh, sa limang piso ba naman, eh, anong magagawa ng limang piso kung manglamang ka, manglamang ka sa kapwa mo? Mabubuhay ka ba sa limang piso? Ay, hindi. Hmm. Karma ang abutin mo kasi. Oo. Eh kaya, um, ako ayaw ko, ayaw ko mag-ano ng, oh, talagang mga ganyan. Isusuli ko. Susuli ko. Oo, nagtitinda ako. Minsan, minsan, ano, sumusobra yung binibigay sa akin pera. Sinusuli ko. Kasi ang hirap. Hirap isipin na uh, sa halagang kunting bagay eh. Tulad niyan. Hindi, hindi ako, ya, sabi ko nga, hindi, sabi ko nga, hindi ako yayaman sa limang piso.
May karma kasi.
Aba, hindi nga makabili ng pagkain eh. Limang piso, manglamang ka. Ganun yun. Eh, dapat isuli. Suli na.
Oo, sinusuli ko talaga. Hindi, hindi tayo hindi tayo yayaman, oo. Bagkus, ah, mamalasin pa tayo sa buhay. Oo, basta gumawa ka ng kaunting oh, kahit kaunting bagay lang, kaunting bagay lang, talagang mamalasin ka. Oo, sigurado yun. Walang kuwan yun, oo. Sigurado mamalasin. Eh, samantalang kung maging honest ka, oo, honest.
Swertihin ka pa.
Suswertehin ka pa. Wala kang wala kang alalahanin sa buhay na may nagawa kang masama. Nung bata-bata pa ako, nangangamuhan ako, may oo, katulong. Alam mo pag interview sa akin, ano, sasabihin lang sa akin, gusto ko lang maging honest. Oo. Alam mo sagot ko, maaasahan po ninyo. Oo. Sabi ko, ang sagot ko, maaasahan po ninyo. Oo. Eh, yun lang, sabi, wala nang iba. Sabi nung naging amo ko. Oo, yun lang. Huwag kang kukuha kahit ano diyan sa bahay nila. Oo, na iuwi mo sa inyo, wag. Huwag kahit ano, huwag. Maging honest ka sa lahat ng bagay, oo. Yun lang naman. Maskin ako magiging amo, ay di yun din ang sasabihin ko, honest ka lang. Okay na sa akin yun. Oo. Ewan ko ba kung bakit, oo. Kasi ako, oo, talaga, ah, ayaw ko. Maliit lang na bagay. Ni, mm, pag hindi sinasabi na kainin ko yun, ay hindi ko kakainin. Oo. Oh, maraming salamat ha. Sana makagising din naman sa yung mga sinasabi ko, makagising naman sa mga konsensya ng iba. Maraming salamat po. Thank you.